Good morning! So, galing kaming mag-asawa sa sauna at gym. So, konting exercise at saka sauna para sa aming ano, para ma-maintain namin yung good health namin mag-asawa. Ngayon, pupunta tayo sa Burger King para gamitin yung mga coupon na na-receive ko sa mailbox namin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yung mga fast food dito ay nagbibigay ng mga libreng coupon na sana gayahin din sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, alam ko walang nagbibigay ng ganitong yung mga free coupon na kung saan may mga buy one get one o kaya 30, 40% off ng original price nung halimbawa yung burger eh dating $6, ngayon mabibili mo na lang siya ng $4 o kaya $3. Ganun ho kaganda rito. Kaya yung buy one get one na burger o kaya yung dating kape na $2 o yung soft drinks na $2 eh $1 lang ngayon. Ganun yung mga discount or coupon na ipinamimigay dito sa Canada. Na sana gayahin din sa Pilipinas ng mga fast food sa atin para naman yung mga cannot afford na mga kababayan natin na kumbaga eh, once in a while lang makakain ng mga ganitong fast food na pagkain, mabigyan silang chance na makabili ng mura at matikman din yon. Nanonood nga ako ng mga ibang vlogger sa atin. Yung isa, yung Mark Nauerman ba yon? Pinapanood ko siya pag ano, tinitreat niya yung mga walang-wala ho sa atin sa mga fast food. Kasi isipin nyo, yung mga mahihirap sa atin, minsan ang napakasimple lang ng pangarap nila. Lalong-lalo na yung mga bata, yung makakain lang ng Jollibee o kaya ng McDonald's. Masayang masaya na sila kasi hindi pa raw sila nakakatikim ng mga ganong fast food. Dito kahit ma low income ka lang, kahit janitor ka lang, naglilinis ka lang, at ikaw eh, pwede kang kumain sa mga fast food, kasabay mo yung mga nag-oopisina rito o yung mga doktor o nurse na kumakain, makakain mo rin basta't may trabaho ka lang dito. Kahit na low income ka lang. Ayun, may ambulansya. Ito yung ano, ito yung sinasabi ko sa inyong Burger King. Ayan. Bukod dun sa may mga coupon na sila na mga libre, na madalas ko natatanggap yan, regular. Siguro minsan, minsan sa isang buwan or minsan sa dalawang buwan. Basta hindi lang ako dalawang beses nakaka-receive sa isang taon ng mga coupon na ganito. Kita nyo, ayan, oh, meron din silang mga promo na halimbawa tuwing Martes, meron silang yung burger nila na. Oh, pwede rin dito na lang. Oh, ayan ho, pupunta tayo ng Burger King. Gagamitin ko tong mga coupon na to. Yung mga coupon ng Burger King. Meron ho siyang, ayan oh, limang, apat na burger. Oo, apat na malalaking burger. May apat na fries at apat na drinks. 29.99, bali $30 lang siya. Pag binibili mo to, siguro nasa 42, $45 to sa regular price. Eh ngayon, $30 lang makukuha mo siya. Meron din silang, ayan, parang mga buy one get one yan. Ayan, oh. Yan.
Yan, parang buy one get one na yung presyo na yan. Tapos, ayan. Basta pag ganitong mga coupon, ibig sabihin, murang-mura yon. Hindi nila ibinibigay sa regular price. Binibigay nila ng mas mababa sa regular price nila. Kaya ngayon, gagamitin ko siya. Ayan. Hindi ako gumagamit ng, ay, hindi ako gumagamit ng, hindi ako bumibili ng fast food. Madalang na madalang lang na regular price. Usually, ginagamit ko coupons. Maraming coupons ho dito. Ayan, mga discount. Ayan, ha. From Burger King yan. Ayan, oh. So, ibibili ko yung bunso ko naghahabilin. Ayan. So, bababa na ako. Ayan. So, bababa na ako. Nakalimutan ko yung, iba yung nakuha ko yung lisensya ko, hindi yung credit card. Babalik ako. <laughs> Ay, naku, wow, mali. Nakuha ko yung driver's license ko, hindi yung <laughs> credit card. Dala ko driver's license, hindi credit card eh. <laughs> Ay, nako. Iba yung nga, ayun, credit card. <laughs> Okay. <laughs> Magbabayad na sana ako. So, pwede pala akong gumamit ng tatlong coupon kasi meron mga ibang fast food na ayaw nilang magpagamit ng more than one coupon lang. <laughs> So, ito mabait. <laughs> Here. <laughs> So, yeah, you can punch it now. <laughs> Thank you.
Okay, sounds good. And then the
36.59.
Round pa ako, yung papel, pinamimigay. So, gumamit ako ng tatlong coupons. 1, 2, 3. Sa ibang fast food kasi, hindi sila pumapayag. Minsan, isa lang talaga. O kaya dalawa. Ang gagawin ko, dalawang pila ang gagawin ko. Di bibili uli ako, lalabas ka lang, babalik ka uli, bibili ka uli, gagamit ka naman ng coupon. Pero ito, dahil mabait yung nagkakahera, pinayagan niya akong gumamit ng tatlong coupon. It makes sense nga naman, babalik din naman ako eh. Oh. Okay, pagse-separate ko lang yung bibilhin ko, makakagamit na naman uli ako ng coupon. Ito yung Oreo shake nila. Masarap ba siya? Ayan. Bihira ko lang pakainin ng ganito yung mga anak ko. Kaya nga bumibili lang ako pag may coupons. Ayan. Ayan, Oreo shake daw. Ayan. So, nagdagdag na lang. Yung kape ko, pinagpalit ko ng ganito. Nagdagdag ako ng $3.60. So, nagdagdag uli ako ng 122 pesos sa pera natin para lang makuha ko tong isang shake. So, 122 rito, 122 uli dito. Yan yung ano, tapos antayin ko na lang yung breakfast. Yung croissant at saka yung chicken at saka yung ito. Ayan ito yung ginamit ko isang coupon. Isang poutine at saka isang malaking burger. $11. So, 440 pesos siya sa pera natin. Tapos, ito pa yung isang ginamit ko. Ayun, ganito. 8 pieces na chicken nuggets at saka french fries. So, 200 pesos na lang siya. Tapos, isa pang breakfast croissant. So, may lumapit na puti sa akin. Ngayon, nakita niya yung coupon ko, hindi daw siya naka-receive nito. So, inalok ko siya ng isa, matanda siya. Siguro gusto niya makatipid din. Puti siya. So, binigay ko sa kanya yung isang pinamili ko, pinili niya yung isang coupon. Binigay ko sa kanya. Siguro gusto rin niya magtipid. So, ang bale ang binili ko ay 1,000. So, ang binili ko, lahat ng bibilhin ko na ipapakita ko sa inyo ay nagkakahalaga ng $1,422 sa pera natin. 1,004, ay hindi. So, yung binili ko ngayon ay nagkakahalaga ng 1,442 pesos sa pera natin. Sa dollars ay $36.59, kasama na yung tax dun na 12%. Yung tax na 12% ay ibig sabihin nun, kada $100 na binibili namin, nagdadagdag pa kami uli ng tax na $12. So, bumili ka na, nag-tax ka pa.
Hi.
Ayun, dalawang burger. Ay, hindi, breakfast to, yung croissant. Sauce at saka dalawang hash brown.
Welcome to Burger King.
Thank you.
So, ayan. Tatlong bag yung, yan, tatlong paper bag yung, nasa tatlong paper bag yan, nasa tatlong paper bag yung, so, ayan yung mga nabili ko sa Burger King sa halagang 1,442 pesos sa pera natin. Ayan siya. Ayan ang nabili ko. Oreo shake siya. Dalawang Oreo shake. Tsaka dalawang breakfast sandwich na may dalawang hash brown. Tapos, isang poutine, tsaka isang malaking Burger King na sandwich. Yun ang nabili namin sa 140, 1,000. So, ayan yung nabili ko sa halagang 1,442 pesos sa pera natin. Yan, may dalawang Oreo shake at saka dalawang breakfast. Marami. Hindi ho ako sure kung alin ang mas mahal sa atin or dito. Pero mas mahal siguro dito pagdating sa mga fast food. Kaya lang, kaya ako nakakatipid ngayon kasi gumagamit ako ng coupons. Mga discount po. At least nakakatuwa ho. Ayan yung mga fast food, dinadaanan na natin. Iba-ibang fast food dito. Ayan. Ano, swerte-swerte namin ngayong taon na to at walang gaanong snow. Malamig din ho, marami ding malamig, pero hindi kasing lamig nung mga nakaraang taon. Kaya swerte kami itong taon na to. Medyo nakaligtas kami sa sobrang, sobrang lamig. Ngayon ho, hindi gaanong malamig na malamig kagaya nung mga nakaraang taon. Kaya, naku, salamat po sa Diyos at medyo nakahinga kami ng kaunti sa lamig dito. Yan, nasa Winnipeg, Manitoba tayo.
Ayan, yung aming neighborhood, yung mga kapitbahay ko. Ayan. <laughs> Yan, yung nakikita nyo yung snow na yan. Kaunti pa ho yan kumpara doon sa mga nakaraang taon. May mga taon nga ho dito na yung mga sinudsod na yelo, mataas pa sa akin. Yung pag naglalakad ka dyan sa mga sidewalk na yan, hindi ka na nakikita pag nasa daan ka. Ganon kataas yung yelo. Ngayon ho, sinuwerte kami ito ngayong taon na to, hindi gaano malamig at walang gaanong snow. Parang katumbas din sa atin sa Pilipinas ng tagtuyo. Kumbaga sa ano, tagtuyo. Kasi ho, di ba ang snow, ulan yan, naging yelo lang. So, parang tagtuyo ho yung nakaraang taon sa amin at saka itong taon na to. Kaya konti lang yung nakikita yung snow. Kaunti pa ho yan. Wala pang kwenta doon sa mga nakaraang taon na pagkadami-daming snow. Yung hindi mo na alam kung saan mo ilalagay yung snow. Pag nagpapala ka, wala ka na pagpupwestuhan ng snow. Huwag niyong kalimutang mag-like sa aking video at mag-subscribe sa aking channel. So, eto yung nabili ko sa coupon na nagkakahalaga ng 1,442 pesos sa pera natin or mahigit na 36 Canadian dollars. Ayan. So, dalawang hash brown, dalawang croissant na breakfast sandwich, tapos 8 pieces chicken nuggets, poutine, malaking fries, french fries, at saka isang malaking Burger King na sandwich at dalawang Oreo smoothie or Oreo shake daw. Tapos may mga libreng ketchup at sauce. Ayan. Ganyan ho kami nakakamura dito sa Canada pag bumibili ako ng fast food. Madalang lang akong bumili ng fast food kasi hindi gaanong healthy yung fast food eh. Pero pag bumibili ako, karamihan gumagamit ako ng coupon. Sana gawin din sa Pilipinas yun, no? Mabigay sila ng mga free coupon yung mga fast food sa atin. Para naman yung mga medyo low income sa atin, eh, ma-afford nilang makapunta ng mga fast food sa atin. Lalong-lalo yung mga bata. More. Ayun. Camera shy po yung aking bunso. Ayaw magpa-camera. <laughs> Dalaga na kasi eh. <laughs>